Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang lumabas na trade proposal para makuha ng Golden State Warriors si Dejounte Murray mula sa Atlanta Hawks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang apat na bagong players na nakuha ng Los Angeles Lakers sa NBA Draft. Sa kagustuhan nga po mga katrops ng Golden State Warriors na makakuha ng bagong superstar ngayong offseason, ay inaasahan na nga na po na magiging maingay ang kanilang team sa loob ng free agency market at sa trade market. Sa katunayan, meron na nga po agad lumabas ngayon na trade proposal para makuha ng GSW si Dejounte Murray mula sa Atlanta Hawks. At ito nga po ay sa pamamagitan ng pag-offer nila dito kay Andrew Wiggins, isang future first round pick at isang future second round pick. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo na willing na nga po ang Warriors na i-trade either si Wiggins o di kaya si Chris Paul upang makakuha sila ng isang superstar. At isa sa mga pwede nga po nilang kunin ngayon ay si Murray na nananatili pa rin nga pong available sa loob ng trade market. Nangangailangan na rin naman nga po sila ngayon ng isang legit na scorer na kaya makatulong kay Stephen Curry. At ang itinatala nga po nitong average last season na umabot ng 22.5 points, 5.3 rebounds at 6.4 assists per game ay sapat upang makabalik sila bilang isang contender. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang apat na bagong players na nakuha ng Los Angeles Lakers sa NBA Draft. Tapos na nga po mga katrops ang parehong first round at second round ng 2024 NBA Draft at sa kabutihang palad ay isa nga po ang Los Angeles Lakers sa mga pinakamaswerteng kupunan sa pagkakakuha nga po nila dito ng at least apat na bagong players. Unang-una na nga po dyan ay ang pagkuha nga po nila kay Dalton Knecht mula sa Tennessee Volunteers bilang kanilang 17th overall pick. Naibalita ko na nga po sa inyo na isa nga po itong 23 years old, 6'5" na naglalaro bilang shooting guard at small forward, kung saan nag-average nga po ito last year sa college ng 21.7 points at 4.9 rebounds per game sa kanyang 39.7% shooting sa 3-point line. Ang pangalawa naman ay ang pinakainaabangan nga po nilang player sa buong 2024 NBA Draft na si Bronny James na kinuha nga po nila bilang ika-55th overall pick sa second round. Habang ang pangatlo at pang-apat na player naman nga po ng kanilang kinuha ay walang iba kundi ang French forward na si Armel Traore at ang undrafted shooter na si Blake Henson na parehong pumirma sa Lakers ngayong araw ng two-way contract. Kaya silang apat na nga po mga katrops ang mga bagong manlalaro na sasali sa Lakers ngayong offseason at una nga po natin silang makikitang maglaro sa gaganaping Summer League sa kalagitnaan ng July.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.